For the first time in the longest, the many years, ngayon lang magkakaroon ng pagkakataon na binigyan ng Noche Buena ang ating mga kababayan. Lahat ng pamilya ay ating nilagyan ng munting pondo para sila ay makapagsalo-salo sa darating na Pasko. Ang ating mamamayan ay eighty-four thousand households. Magtiglilimandaan yun, ay eksakto lang yung ating eighty-four thousand na bayan. Hindi ko pa nabibilang, pero siyempre kakaunti yan, divide mo by five hundred, kung tiglilimandaan man lang ang halaga, ay yung fourteen, kakaunti yun. Hindi ngayon ay pinahanap ko ang pinakang indigent na families, ang talagang pinakang walang-wala sa sa ating si uh, tawag dito, yan sa ating uh, C S W D at saka sa sa ating uh, Bangon Bagong San Pablo Movement, identify nila yung pinakamahihirap na tao. Yun man lang mabigyan natin. Eh, pero mali yun eh. Mahirap o mayaman, dapat meron lahat na pe. Noche Buena. Mga kababayan, yung pong hindi maabot ng ating pamaskong handog po ng, ng October twenty-one pa po naman niya sinubmit na sabi nga nila because of the process, long process sa sanggunian po, ay baka po hindi na ito umabot na sa ating uh, Paskuhan. Eh, ito po naman, ina-assure ko sa iyo, basta po ito ay inaproba ng sanggunian, kahit po ito ay January na, pararatingin ko po sa inyo para matikman po ninyo ang pagmamahal ng ating uh, pamahalaang lungsod. Tulad po ng ginagawa nating nasa barangay, ang gobyerno na papadala po kami ng lahat ng tulong, isasama ko po ito, ito sa padadala sa inyo.